Hey yo, what's up mga kabuan? Ang keeping na pala gusto ko lang sabihin sa inyo na namiss ko na kayo lahat. <laughs> Nandito tayo ngayon sa bahay ni Kuya Japer, dito sa Bucana, dito yan sa may Batangas. Napabisita ako sa kanya dahil pinabisita niya ako at alam ko naman na love na love na love niya ako. Always love me and always love you too, Kuya Japer. Actually, mga three days na ako dito sa kanila. Ngayon lang, ngayon lang ako napag-vlog. Siyempre kasi nag-celebrate, celebrate kami. At nag-chill, kwentuhan, usapan. Kaya medyo na busy ako. Pero ngayon, magbablog na tayo. Andun si Kuya Japer, nandun sa... Kumakain sila ng lugaw. Kaya puntahan natin sila. Yeah. Kumusta naman yung... Uh, kumusta naman yung bisita mo rito sa lugar namin sa Bucana?
Okay naman, ang, ang mabait ng mga tao dito.
Oh, eh, hindi kasi dito, it, idolong-idolo ka dito ya kasi yung mga tao dito lagi nga sinusubaybayan.
Very hospitable.
Kaya sobrang nga rin ako na-bless kasi pumunta ka rito sa lugar namin. Kumusta naman yung lugaw ni Mama? <laughs> Masarap ba?
Masarap, masarap.
Kung kung ay, kung i-rate mo siya ng one to ten, pang ilan?
Mga two point two.
two point two.
two point two. <laughs> Hindi ko maubos eh.
two point two degree.
Hindi ko naubos eh.
Ikaw kaya, kamusta ka?
Ayos lang.
Kamukha mo si ano, yung may kamukhang artista si Makoy.
Ha?
Makoy.
Oh!
Oh, Makoy Koy.
Makoy na na!
<laughs> Yeah, dito muna kami ha. Ingatan mo yung lugar natin dito. Ah.
Salamat, salamat sa pag-invite sa akin dito.
Walang ano man. Alam mo yan, matagal na kitang ini-invite dito kaso ang dami, dami mong gawa, daming ganap sa buhay. Ah. Diyan muna kayo kay... <laughs> Kayo muna bahala dyan ha. Ano kami guys, alis muna kami. Ay ate. To the moon. <laughs> Skirt, skirt! Zoom, zoom! Yon, kasama ko nga si Kautoy T V sa YouTube.
Ako, Kautoy T V.
Yan, isubscribe natin si Kautoy T V ha. Andito kami sa sasakyan ni Kuya Japer Sniper. At ang, nagdad ang driver niya na si Kuya Utoy.
Saan mo upload yan?
Sa YouTube ko, tsaka sa Facebook.
May Facebook din ako, three hundred na lang kulang, ten thousand followers.
Okay, alam niyo na. three hundred na lang kulang, ten thousand followers na.
Ay! Di ba pag, pag ten thousand followers ba, mamamonetize na?
I-follow niyo si Kuya Utoy ha. Kahit four thousand nga lang eh. Di, ala, oo, pwede na yun.
Hindi, may, may star na ako. Pero wala pa akong ads.
Pwede na yun. Asikasuhin mo lang siya.
Hmm.
Oh, pupunta kasi kami ngayon sa palengke dahil bibili ako ng ano ko kasi bigla lagi lakad ko, kaya bibili ako ng brief at short dahil gusto ko ngang mag-stay muna dito dahil uh, ngayong January four ay June four pupunta kami ng Davao! Kita-kits sa mga taga Davao dyan! Susulitin ko talaga yung mga dagat nyo dyan. Uubusin ko yung alat, gagawin kong tabang. <laughs>
Ang galing.
Woo! Ayan o, dati nakikita ko lang yan sa vlog yung daanan na yan. Yan, yan, yung daanan na yan. Dati nakikita ko lang yan sa vlog ni Kuya Japer. Ngayon, nakadaan na ako. Wow. It's a pleasure to me. Kuya Japer, I love you so much. You are very strength people in the Philippines. Please sit down. Uy! <laughs> Are you happy with me? Something you do?
Yes, I'm very very happy.
Wow!
And according to article tricycle code.
sixty-four.
<laughs>
<laughs> Article Tricycle Code sixty-nine fifty-nine.
Ah, ayan.
Maaari kang makulong sa puso ko ng habang buhay.
Yeah!
Alam mo ba ang pinakagusto ko sa babae? Gusto kita. <laughs> Wait, wait, wait. Ah! <laughs> May mga pakilig moment eh, no? May anak ka na ba, Kuya Otoy?
Ano na?
Anakan mo ko.
Putang ina, patay! Sabog ang ano mo, ang tumbong mo.
Kung, kung, pag, kung bibigyan kita ng chance na matumbungan ako, tutumbungan mo ba ako?
<laughs>
<laughs>
Hindi, ulo-ulo lang.
Ayun, di kasama katawan, no?
Ulo-ulo. O, hindi kasama katawan.
Yan. Papunta na kami ng palengke ngayon. So, very happy ako ngayon dahil isa sa mga idolo ko kasama ko na naman, si Kuya Japer. Yan, maraming maraming salamat sa palitsyon mo. Grabe yun. Di ko inasahan na ganun kainit yung pagtanggap sa akin dyan ng tao sa Bucana. Napaka-solid talaga. Wala akong masabi. Alam mo yung tipong aangkinin mo na lang talaga yung lugar doon dahil sa sobrang sa sobrang babait nila, paano nila ako uh, kausapin, paano nila ako respetuhin, kahit ang dami kong naging issue sa buhay, pero hindi mo makikita doon yung mga hindi hindi mo na ano, hindi mo nakita na may, may nangyari sa akin ganun kasi talagang ang init ng tanggap nila sa akin.
Ano, ah, uh, kumbaga sa, ano ba yun papaliwanag?
Kumbaga sa ano,
Basta, ano, parang natural lang.
natural, oh, parang natural, parang yung
Oo, natural, natural. Wala, walang halong ano, yung ganito.
kay Echo sa ano,
Wala kang maririnig na si Keeper, eh, nagkaganito, ganyan.
ah, uh, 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 wala, wala.
Wala. Pagdating mo ron, welcome.
Welcome, happy.
Welcome to Japer Sniper.
Oo.
Oo, di ba?
Welcome to Camp Japer Sniper. Ah, napaka-solid talaga, grabe.
Sword Family.
Tsaka yung suporta ni Kuya sa mga vlogger at suporta din ng vlogger sa kanya.
Saan muna tayo?
Napakainit.
Saan tayo muna ngayon?
Palengke.
Palengke.
Oo.
Saan mismo palengke? Maraming klaseng palengke.
Ikaw, saan malapit papunta sa iyong puso? Ah! <laughs>
Yay! Hindi, ano, saan tayo? Ah, uh,
Ikaw nakakaalam yan. Hindi man, hindi ko alam dito eh.
hindi, ibig sabihin, saan parte ng palengke? Sa isdaan ba?
Ay, hindi. Sa mga damitan.
Ah, alright.
Ayan, sa mga damitan.
Sa mga damitan. Dito.
So, gusto ko lang magpasalamat din sa uh, mga Bucana vloggers at syempre sa mga tao dyan sa Bucana. Napaka-solid at napakasaya ko. Hindi nyo lang, hindi lang halata, pero syempre kasi nagpipigil pa ako ng kaligayahan ko. Pero nasa loob ng puso ko at sobrang, sobrang tuwan-tuwa ako at nakaka, nakaka-proud na nakilala ko ng isang Japer, na nakakilala ko ng isang Kuya Japer Sniper na napakabuting tao at totoong tao at walang halong biro man, puta grabe siya.
Kung ano siya sa Facebook napapanood nyo, sa YouTube napapanood nyo, kung ano si Kuya Japer, pag nakita nyo sa personal, mas matindi pa yung kabaitan.
Mas malupit.
Mas malupit pa talaga.
Mas malupit kasi sa camera, sa camera yung nakikita lang nila eh.
Oo.
Pero yung sa likod ng camera, yun ang hindi nila nakikita.
Oo, oo. Y- oo, yun, yun, oo, yun yung hindi nila alam.
Na mas, mas ano, mas, mas aggressive yung kulit.
Oo, oo, mas ano, mas matindi.
Diba? Oo.
<laughs> Hindi lang nabibidyohan.
Oo.
<laughs> Pero sobrang, sobrang solid talaga si Kuya Japer. Kain na namin, gabi na. Tinikman ko yung balat dun tsaka yung laman ng sarap. Ah! So ngayon pupunta na kami. Malapit na. Pinapaabot lang namin ang inyong mga tama sa aming mga isipan.
Malapit na tayo. Malapit na tayo sa tulay.
Malapit na. Tulay, tulay na bakal.
Oo. Andito tayo ngayon sa tulay.
Anong lugar to ya?
Tulay.
Tulay.
Oo. Al alam, alam ng Solid Family yan kung ano yung meron sa tulay.
Papunta sa'yo? Ah! <laughs> Ay, anong meron dyan sa tulay na yan?
Comment down below.
Hindi ba namin pwedeng malaman yan, kaibigan?
Malalaman mo sa comment. Comment down below.
Ah, sa comment, sa comment. Oh, sa mga bu- taga-Bukana vlogger, ano ba tong tulay na tong sinasabi ni Kuya Utoy? Wala akong alam, pero dahil nga sasabihin niya, malalaman ko na yan. Ah, comment you down below. <laughs> Ano? Comment you down below. <laughs> Parang kanta yun ah. I belong to the city, we belong with you. I belong for you. Always be together. I will be you forever. <laughs> So, mamaya na lang ah. Oo. Yeah. God bless!
Eh, ano po dito? Eh, hindi ko maintindihan ano ba to. Ano bang ginagawa nito? Abante raw, abante. Oh. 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 Ayaw ko nga! May hinihintay ako! Ang tapang mo ah! Bakit ang tapang mo?
Eh, bakit babanggay mo ako?
Ay, sabi mo, umabante, abante!
Abante. Bobo ka ba? Abante ka, mababangga mo ako?
Sabi mo, abante! Ganyan ka eh, di ba? Ganyan ka lang ganyan.
Mali. Sabi ko tap, tap, tap. Eh, kung paano kung ano ko, mabangga mo ko. Bayaran mo bang buhay ko?
Wala tayong pambayad dyan eh.
Ah, sus. Ang hirap sa inyo mga driver eh. Kuha-kuha kayo lisensya, hindi nyo naman alam kung ano yung mga sign signboards. Alam nyo ba dan? Alam mo yan?
Stop! Stop!
Hindi.
Ano yan?
Five finger.
Oh, patay tayo.
Hindi mo alam yung five finger? Ibig sabihin nun, fifty bucks.
A- alam ko na yan. Hmm.
Yan. Five pesos lang.
Five pesos lang muna.
Ang tibay mo naman, sumigaw-sigaw pa ako ng ganun, limang piso lang bibigay mo, boss.
Oo. Ay, pinalo mo naman yung hood ko eh.
Ay, babanggain mo ako. Eh, tanga ka pala eh. Ano, hayaan ko mabanggay sarili ko? Mamatay? Pumanaw? Hanggang sa pagkwentuhan na lang ang buhay ko?
Oh, ito pa, para tumigil ka.
Sampu. Tanga na, kulang pa pang yosi ito, boss eh.
Oh, grabe naman yung kakunat mo naman. Kunat mo naman, boss. Dagdagan mo naman.
Sa'yo na lahat! Sa'yo na lahat! Ha? Huwag ka na magpapakita rito!
Ah, thank you ah.
Lumayas ka! Layas! Layas!
I love you.
Layas!
Tingnan natin kung ano yung magiging kakalabasan. Kung magiging gwapo ba ako o magiging suwango lang mukha. Pero alam ko, ano eh. Gwapo yan. Gwapo, di ba? Sabi ni Kuya.
Oh, gwapo daw, gwapo. Eh, mukhang nagsisinungaling ka lang.
Kuya mo mo. Yeah. Ay, oo nga, no. Resulta na agad. Thank you, Kuya.
Ah, tapos na?
Wala pa, hindi pa. <laughs> Yung buti na lang nakakita ko ng barbershop dito. Nakaraan pa ako gusto magpagupit eh. Kaya pa-ahit din ako ng kilay ko. Nag-ahit ko kayo. Dalawa? Isa lang. Cut mo muna. Dalawa, dalawa.
Okay na?
Yo, what's up? Andito tayo ngayon sa Sito Gadget dito sa may Batangas. Ayan yung mga nag-aayos ng cellphone, sa mga may may mga problema sa cellphone o mga charger, kailangan nyo ng AirPods, earphone, pwede dito yan. At ayan, naka, ano tayo, naka, ay, kaya, basta, ay. Sira o, sira una. Ano sira?
Sira yung puso ko, pwede mo ma-repair dyan?
Oh! Pwede naman natin i-repair yan eh. Ako na magpupunan. <laughs> Ayan, sila atin. Meron silang binigay sa akin na charger. Ayan.
Always subscribe, promise.
Thank you po. Salamat po.
Sobra.
<laughs> Ayan, vlogger din yan. Ano, apaw kung tawagin, pero pipi siya. Nagbablog siya. Yeah, thank you ah. Salamat sa buko mo. Nabuhay mo ko. Thank you ah. Subscribe. Ayan.
Hindi na ako nagpapicture sa'yo eh. Next time na lang.
Ah, sige, sige. Eh, vlogger din yun, Anis. Yung mga vlogger dito sa Bucana, di ba?
Alright mga kabungal, at yan, uh, may mga solid supporter dito si Idol KHIFER.
Hey, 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 hey!
Hey, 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 hey! Hey! What's up?
Mark Man! Ayan, naghanap kami rito ng ano, ng short, tsaka ng damit.
Ayos ah.
Parang ganda ito.
Oh, ganyan yung mga paborito mo eh. Di ba?
Hindi na ako nagsusuot na ito. Ito, okay ito. Magkano yung ganito niya, te?
fifty na lang.
fifty na lang.
Wala nang three.
Paano nga ako nito, te? Baka maputol yung hanger.
Patanggal nga te.
Te, paano nga ako nito?
Alright mga kabungal, at nandito muna tayo sa channel ni Idol KHIFER. <laughs> Alright, ayan, ah, may picture sa ating idol. Look alike lang po yan.
Thank you, salamat din po.
Yan. Yan. Kay Idol po rin.
Thank you, salamat.
Ah. Alright.
Tayo mahanap na shirt ah.
Uy!
Ay, thank you. Al- alam niyo ba, kasi ah, ilang araw na kami sunod-sunod nag-inom ni Kuya. Parang piyesta. Yeah, parang piyesta dito talaga.
Sarap isa.
Solid, napakainit ng tanggap talaga. Parang... Yan guys, ngayon napunta kami ngayon sa may Massagers.
Massagers!
Massagers.
Massagers!
<laughs> Magpapamassage kami ni Kuya Solid with Family. Yun, alam mo family, no? Palitan ko na kaya apelido, Kuya.
Ay, so, so weird family.
Ab Ab Abrigante?
Abrigante na.
<laughs> Daniel Abrigante. Ah, pwede. Pwede. Sige, sige. Sige, decision ko eh.
Gusto ko na.
<laughs> Yan, naalala ko na naman yung, yung manibela ni Kuya ganyan, ha.
Abrigante. Tingin. Wala dito eh. Iba, iba ang itsura nito eh.
Iba yan. Yung ano bang sasakyan yung sa anong boy nata ko eh.
Ano yan? B M W.
B O B M W.
Yun. Gusto mo tutukan yan?
Paano?
Sige.
Gulatin mo yan.
Let! Oh.
Puta, ina, ako nagulat siya eh. <laughs> Ako nagulat eh, puta.
Oh, tama. Mali-mali ka pala.
<laughs> Gagi. Ah, alam ko na yun ah, partida, alam ko na yun. Tangina ako pa yung nagulat.
Aware pa siya na.
Ay. Ay.
Umangat yung balikat mo eh.
Ayoko na. Huwag ka naman gulat yan.
Mali-mali ka din pala, Kit.
<laughs> Oo. Si Joshua naman parang kung ako mag-ano, tapat kami ng mukha, hindi mananalo sa akin yun. Kung suntukan yung labanan.
Ikaw, Joshua Garcia yun.
Kung suntukan yung labanan.
Ikaw, Jo Joshua Garcia. <laughs> Ay, tumabi ka dyan!
<laughs> Si Viseñas pa eh, no? No. Pero malakas talaga yung dating ni Joshua.
Oh.
Ang ano, solid yung mukha nun.
Nakita mo na sa personal yun?
Hindi pa. Pa hindi, pag nakatingin ako sa personal, ay sa salamin, oo.
Oh, sa salamin.
Para ako siyang napapansin sa akin. Eh, parang ikaw yan, gagi, napakalit na bagay naman. <laughs> Huwag kang ano dyan, para ka taga.
Wala uwi ko.
Ang solid dito yan, nasa lugar nyo.
<laughs> Lalo pag ano,
Uy, hindi tayo nakampun.
Sa amin, yung lugar ng Cavite, nalibot ko na eh.
Wala.
kilala-kilala ka dun eh.
Hmm, kasi nangangalakal ako <laughs> dati.
<laughs>
Tignan
Nawawala yung mga tsinelas nila nun. Pag napapadala ko, tinataktak ko yung mga lata nila. Yung may mga halaman, taktak ko yan, tapos junk shop na. <laughs>
Kay Dina salita.
Ah.
Ganyan na pa mag-vlog mo, ano lang, cellphone lang talaga, ginaganyan mo talaga.
Ha? Ayan, ganyan, ganyan lang siya. Isa, ganyan ko sa'yo.
Dito sa Bukana, ay!
Yeah.
Dito sa Bukana, mga GoPro lahat gamit eh.
GoPro?
GoPro dito.
Ito naman GoPro Max.
Ah!
Wow! Isip mo siya!
Mamahalin.
Kita.
Mamahalin.
Siyempre, high speed lang. Baka maunahan. <laughs> Anong gagawin? Okay. Ay, nako. Atawa, oh. Ayan na po yung sagana. Ay, sagana. Sagala.
Sagala. Sagala ba tawag?
Sagala. Sagala, oo, sagala. Alam ko ba tinawag na sagala yan niya?
No.
Tamang lakad sila eh.
Kaya gala. <laughs>
Diba? Tama naman yung sagala. Oh, tamang gala.
Gala kaya ng gala ha.
Mm, tama.
Wala na kuya ko. Pwede ka naman din pa-extension pagka ano. Pagka yung mahaba na talaga yung Gusto ko nga muna wag muna papalitan. Gawa ng gusto ko na lang kumaba para hindi na ako pag Papalimit na lang. Kaya nga, tapos natural na ako na. Papagel ko na lang.
Bale, bale. <laughs> Ay, nagulat.
Hindi nagugulat eh.
Sayang. Hindi nagulat ang hayop. Ako pa ang nagulat.
Mugugulatin ka no.
Mm. Ay, ay, ay. Ay, <laughs> nawala. Yo, what's up? Ayan, nakauwi na nga kami. Galing sa nagpamassage kami. At nagkumain kasama ang family ni Kuya Japer, ang kanyang, ang kanyang asawa na si Ate Ann at ang kanyang mga anak. At syempre si Kuya Kuya Dam, basta yung isa si ano, basta kasama namin. So dito ko natatapusin yung vlog na to at nakapag-vlog ulit ako. Iba talaga yung hatak sa akin ni Kuya Japer dahil na, nahahatak niya ako ulit mag mag-vlog dahil nakalimutan ko nang gawin tong vlog na to kasi ay, sanay nga ako mag-skit-skit lang, three minutes, three minutes lang, yan. Hinikayat niya ako mag-vlog ulit. Iba talaga yun, ano, uh, kapag napasama ka dun sa taong taong mahilig mag-motivate na lalo na kapag ka, syempre alam niyo naman kung ano yung nangyari sa akin, hindi ganun hindi ganun kadali at hindi ganun ka basic yung mga nangyari sa buhay ko. Pero iba yung pinarating sa akin ni Kuya, ni Kuya Japs na tuloy-tuloy lang, vlog lang ulit. Yun, kaya sinimulan ko agad dahil bihira lang ako makarinig ng mga ganong motivate sa akin ng isang tao. Dahil ako yung palaging sanay mag-motivate, lalong-lalo na sa mga nasa paligid ko, minomotivate ko silang mag-vlog, magganto ganyan, tuloy-tuloy lang. Pero minsan kasi magaling lang tayong magpayo sa iba, pero sa sarili natin hindi natin ma-apply yun. Kaya yun, uh, malaking bagay din yung pag-push sa akin ni Kuya Jap na Mag-vlog ulit. Yan, kaya sinimulan ko ulit. Siyempre, pinakita ko lang sa kanya na na ayokong masayang yung yung mga salitang binitawan niya sa akin. Siyempre, para rin sa akin yon at para rin sa mga taong nakasuporta at mga handang handang manood at sumuporta pa rin sa akin sa kabila ng lahat ng mga nangyari sa buhay ko. Kaya thanks God pa rin, thank you Lord, dahil ito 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 na naman ako at nagsisimula, um, humahataw at gumagalaw ulit, ginagampanan ko ulit yung mga dating ginagawa, ginagawa ko. Uh, alam ko na may plano si Lord sa buhay ko, kaya nandito ako ngayon ulit sa mga harapan, sa harapan ninyo para humingi ng suporta ninyo at ng, ng pagmamahal ninyo. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa aking mga pami- sa aking pamilya, yan, sa aking anak, si Baby Hailey, I miss you nak. Um, siyempre kay Kuya Japer at sa family na ni Kuya Japer, ang kanyang asawa na si Ate Ann, at syempre dito sa Bucana, uh, Bucana Vloggers, yung mga tao rito, napaka-solid nyo. Maraming maraming salamat po. Big salute po sa inyong lahat. At iba-iba yung ligaya na nararamdaman ko ngayon. Iba yung saya na dinulot nyo sa akin. Um, iba yung iba yung iba yung dating sa akin ng mga ng pinaparamdam nyo. Kaya yun. <laughs> Sabi ko sa inyo, kaya kayo kung may mga problema man kayong pinagdadaanan, wag na wag kayong susuko, dahil kapag sumuko kayo, lalo kayong matatalo sa mga sa, sa buhay na gusto niyo makamtan o pangarap na gusto niyo makuha. Kaya tuloy lang tayo, keep it up, and syempre pray lang lagi. Andyan si Lord, lagi nakagabay. Wag lang natin siya kalimutan dahil mawawalan tayo ng blessing sa Kanya kapag siya ang ating kinakalimutan. Laging i-front natin si Lord, si God sa buhay natin dahil siya ang mas nakakaalam kung ano ba ang ang mga paano pang ano pang mga mangyayari sa buhay natin. Siya ang nakakaalam niya, kaya lagi lang tayo mag-pray sa Kanya, magdasal at maniwala sa mga salita niya at sa Kanyang kapangyarihan. Kaya maraming maraming salamat syempre kay Kuya Japer Sniper na ayun, basta binigyan mo ulit ako ng apoy, parang sinindihan mo ulit yung gaserang natutulog sa katawan ko. Kaya hindi ko sasayangin yung mga ba, mga sinabi mo sa akin, yung mga salitang binitawan mo sa akin, hindi ko sasayangin yun niya. Papakita ko sa iyo na iba, iba yung isang Japer Sniper. Dahil nalagyan niya ng apoy yung gaserang natutulog sa puso ko. Kaya maraming maraming salamat, Kuya. Lagi ko lang, lagi kong maaalala sa isip, sa puso, yung, yung ginawa mo sa akin na motivate. Iba yun. Kaya abangan nyo kung ano pa ang mga dapat mangyari at ano pa ang mga mangyayari. <laughs> Ito na ang simula ng paghihiganti ng mga api. <laughs> Ginapalabas lang.
Charis lang, hindi natin kailangan gumanti o hindi natin kailangan magigante kung ano man ang nangyayari sa atin. Si Lord na ang bahala sa mga taong may mga galit o sa may mga taong mga gustong gumawa ng masama sa'yo o sa mga taong nakagawa sa'yo ng mali. Si Lord lagi hindi natutulog yan. Patas yan. Kaya I love you all. Maraming salamat. Tuloy tayo ulit sa good vibes. <laughs> God bless!